Tila nabwisit si Vice Ganda sa isang nanay sa audience ng kanilang noontime show dahil sa pamimilit sa anak nitong magpa-picture kay Vice Ganda. Dumating na kasi sa punto na pinagtutulakan na ito kaya umano umiyak ang bata. Dinaan na lamang sa biro ang pagsita ni Vice pero halatang may laman ang mga salita raw nito. Ayan. Alam mo sa maraming pagkakataon may mga ganyan talagang nanay, huwag mo ako magpa-picture ka!
Mm, oh, ganun
Diba?
Oo,
<laughs> Diba?
talaga. Kasi kung lalo pag sikat,
pinipilit, oo.
<laughs> Oo.
anak mo pa-picture, Vice Ganda yan, lumapit ka na dyan.
Oo, parang ginano niya, ba't ba't mo kasi parang yung nanay 'di ba nakita
Ah.
"Punta ka na dun, punta ka na dun, magpa-picture ka."
Ah, mga ganun, di ba?
"Dalian mo, dalian mo!"
Gano'n, oo,
Parang gano'n,
Oh, di ba?
correct.
oo.
The usual talagang word ng nanay pagka yung mga artista sikat, sasabihin, anak,
Hmm.
Ba't para kasi seryoso kasi yung ano, oh, parang seryoso yung ano.
pa-picture ka na. Although, kilala nung bata si Vice, kaya siguro ayaw niya magpa-picture or nahihiya.
Oo. Oo, nahihiya.
Pero tinulak-tulak nung nanay yung anak.
Oo.
Si Vice Ganda, hindi naman tinutulak talaga si nanay. Parang joke-joke lang din ni Vice, di ba?
Pero kasi sabi napansin ng mga netizen na parang
Tinulak niya rin.
<chuckles>
Tinoto ni Vice.
seryoso daw yung mukha niya. Oh, tingnan mo parang seryoso daw nung parang tinulak daw yung nanay. I'm sure minsan kasi parang akala mo ano, eh, parang seryoso yung ginagawa natin pero alam naman natin na komedyante 'yan, na
Seryoso, oo. Nabiro lang, oo.
Mm.
dinadaan lang niya 'yan sa biro. Pero marami pong pagkakataon talaga na yung mga anak 'pag nakakita ng artista ipapapilit talaga nung kahit yung yung bata hindi pa kilala masyado yung artista, "Ay ayaw ko, hindi
Oo, oo. Basta sikat. Oo.
Oo.
magpa-picture ka sikat 'yan."
Pe- correct. Oo.
Gano'n, 'di ba?
Oo.
Kahit tayo nung mga bata tayo, makakita tayong artista, sasabihin ng nanay, anak, magpa-picture.
Oo. Oo.
Eh, sino siya? Hindi ko siya kilala.
<laughs>
Sikat yan, si ano yan, si Atang de la Rama. Di ba? O, hindi na nila inabot yan, halimbawa.
Ay. Napakaluma naman na.
Oo.
O, yung ganun tayo ng mga bata, ganun, pa-picture, pa-picture. Pero kami,
O kasi yung mga hindi na inaabot katulad ni J M 'di na ako mag-aano na, "Pa-picture ka diyan, sino
Ah.
hindi niya kilala.
ba sino ba siya?"
Oh, yung nakita, yung nakita niya, sumikat yung before, di ba?
Gano'n. "Basta magpa-picture ka, ako na nagsasabi sikat 'yan." Sabi kong gano'n.
Hindi niya inabot ang Gen Z, di ba?
Oo, gano'n yun, eh.
Pero kilala yan ng mga kaibigan natin, di ba?
Yes.
Yung nagpapapicture. Siya, andun tayo sa birthday mo yun eh, di ba?
Correct.
<laughs> Yun.
<laughs>